Good morning mga idol, malaki na yung papaya ko. Mamitas tayo ng sili. Magagata ako ngayon mga idol. Dami sili. Mamitas tayo kasi gagata ako ngayon. Saan ko yung malunggay na batas pala ako kanina mga idol ng malunggay. Kasi may panglahok ako mga idol. Kahapon yung video ko na baka na adobo, yun ang ilahalo ko. Subukan naman natin idol ang bagong, ewan ko, bagong recipe ba yan? Nagagataan yung baka. Lalagyan ng ano, malunggay. Tingnan natin kung anong magiging resulta mga idol. Dito pa lang mga idol, sili. Naglaglaga na sila. Dito pa lang sili, marami na. Lalo dun sa isa. Tignan nyo mga idol. Pero dito lang tayo kukuha. Next batch na dun. Mga idol. May panibagong bunga siya. Namumulaklak na siya. Kailangan naman natin diligan para hindi siya magsawa bumunga. Diba mga idol? Yan lang mga idol. God bless po sa atin lahat. Katulad ng sinasabi ko, lagi tayo mag-iingat kung saan tayo pupunta mga idol. Bye-bye!